Hello, welcome mga kalakad. Um, sa oras ng hapon na ito ay nandito tayo sa uh, lugar na kung saan may mga tanim na mangga o saging at, at mga saging pala. At dito rin ang kasama ko si Boboy na nagtrabaho sa pagpugon ng uh, kopra mga kalakad. At uh, makita natin siya ngayon na yun na nga ang ginagawa niya, maghakot ng kopra para ipugon niya para bukas kung pwede nang ihatid ito sa nagbili ng mga kopra. Ayan, uh, gawin niya ngayon. Uh, sobrang sipag ng taong ito mga kalakad, kaya talagang uh, worth siya, uh, worth siya sa kanyang mga ginagawa kasi bata pa man ito mga kalakad. So ito, uh, i-video natin ang kanyang ginagawa na pag uh, uh, saking ng ano ng mga kopra na kaya uh, gawin niyang uh, ini pugon niya ngayon na uh, maggawa siya ng parang pugon talaga na uh, gamitan niya ng mga apoy. So siguro mga kalakad, uh, medyo kandautal tayo ngayon sa ating pagsasalita dahil pagsasalita dahil nga uh, hindi gaanong uh, mabuti ang pakiramdam, pero sa ngayon uh, uh, pinipilit nating mag-record para may may content tayo. At ayan siya, uh, i-focus natin dito sa habang siya ay naglagay ng kopra doon sa sako. Ayan si Buboy mga kalakad. Ayan, uh, sobrang sipag. Uh, paspas siyang magtrabaho. Kaninang umaga lang niya ginawa ito. Kanyang uh, tawag nito lugit. At uh, ngayon tapos na, at maya, maya lang uh, ipugon na niya ito gamitin ang mga balat ng Balat ng uh, ang tinalupan na mga ito, ito, ito ang mga bagol mga kalakad. So ayan, yan siya, binuhat na niya at uh, ilagay doon. Pagkatapos nito ay ano na, uh, ayun na nga, uh, ipugo na niya, gamitan ng apoy doon sa ano, sa sa nilagyan nitong kopra. So ayan, uh, ito may partner siya dito, si Leah. Mahiyain lang din mga kalakad. Tingnan natin, focus natin doon siya sa may ano, sa may uh, kubo, sa maliit na kuan. Tawagan lang natin, baka sakaling ano to, uh, sasagot at kakaway para makita natin. Ayan, nagtago yata. Ah, hindi naman pala. Hi Lia. Ayan, kaway ka. Kaway, naka-record na ni. Ah, <laughs> ayan, kumakaway na. Ah, uh, basi gusto nimo nga monsa de makita ka dito, ako man lang ni ipatindog diha. I-stand lang nako kaya akong i-video si Buboy. Dali, dool dito para makita ka. Okay, sige, ayan, naglaro pa siya sa kanyang cellphone mga kalakad. So ito ang kubo na uh, nagawa ng inyong kalakad ngayon. Ayan, uh, at uh, diyan kami sisilong pag uh, may ulan tulad kahapon, sobrang lakas ng ulan mga kalakad. Uh, kahapon pa kasi nagtrabaho si Buboy. So wala, hindi siya nakapagtrabaho nito kupras natin. So ayan. Ayan. Boy, uh, nagsweldo, nakasweldo mo ni ni Abi gahapon, klaro.
Hmm.
Nakasweldo mo ni Abi klaro gahapon?
Wala.
Ah, unsay ang himo gasi ilang mo?
Pila ka five hundred.
Hoy. Talaga. Nya pil dako man kag kuburan mga four thousand siguro.
Hmm.
four thousand man ang sweldo nimo uh, kada semana?
Ang ako ra, sa Pinterest lah.
Oo nya, pila na na kasi ini mo? Pila na pondo nimo sa iya ha?
Damay lang kay may kalau kalau agi kira kan holiday ba.
Ah, okay, tama. Ayan. So, ayan.
Nag-adlaw ko ng holiday.
Ah, tama, tama, tama. So, mao na siya. Ayan mga kalakad, ah, hindi nakapag sa sweldo, sahod itong si Buboy. Kaya ah, medyo <laughs> pero hindi man yung kontraktor niya, alam ko man yan na mabait yan at hindi riyan nangutang sa kanya mga tao. Pag andyan ang pera, hindi man yan uh, pag maka ano na maka appraisal, ano man yan, uh, mabait man yan, hindi man yan ano, Um, tulad ng ibang contractor na nalaman namin na kapag uh, andyan na, na, na bill out na or na appraise na, uh, sinisiguro lang ang kanilang sarili mga kalakad, hindi sinisiguro ang mga ano niya, mga katauhan na sobrang naka, naka nagpagod para sa ano, para sa um, hanap buhay. So ayan, ayan mga kalakad, yan ang ginagawa niya na ipinugo niya ang kopra. Tayo natin mamaya pag uh, ano na, lalagyan na niya ng apoy. Ito na. Hmm. Hmm, nagawa pa niya ito, oh. Nakakapag ano pa siya. Maya-maya lang to, lagyan na ng apoy ito. So baka bukas yan pwede nang i-deliver yan. Ito pala mga kalakad ang lemongrass or tanglad sa Bisaya. Ito, tanim ito ng isang retired teacher na si Pepito Cortez. Senior na din siya, retired na nga. Kaya ayun, ito ang kanyang mga tanim-tanim dito. May mga ubi siya doon mga kalakad, oh. Ang taba raba. So tingnan natin sandali, oh, ito. Ito ang kanyang mga ubi mga kalakad. Ayan, nilagyan niya ng ano, na pampaakyat. O itong mga ubi kasi umaakyat ito mga kalakad. Ayan, oh, tingnan natin, oh. Tingnan natin, oh. Ito nakalinya. May tatlo. Yan. Apat. Lima. Anim. Ito, pito. Ang tanim niya walo mga kalakad.
Ito mga kalakad, siyam, sampo at may mga talong dito sa likuran. At ito mga kalakad, may mga tanim din siyang uh, tawag namin dito tinangkong. Ay, hindi pala. Talagang upland tangkong ito papunta doon taas, at yung pang yung sumunod ay yung yung uh, tinatawag na kamuting kahoy or kasaba, puno ng kasaba. So ayan mga kalakad, ito ang kanyang mga tanim at ito ang napakagandang tanim niya ngayon. Ito mga kalakad, mataba ang kanyang mga mais. Pero kakaunti lang. Sana na lakihan pa niya ito ng mga tanim para talagang uh, aanis siya nito ng marami. Ayan mga kalakad. Okay. Kita natin. Ito. Mas may mga sitaw pa siya itong hindi pa niya nalagyan ng ano. Hindi pa nalagyan ng niya ng tawag nito para makaakyat pa itaas. Ito. Ito ang kanyang mga tanim. So ayan, uh, focus natin doon si Boboy ngayon. So, lapit tayo maya maya lang pag ano na, pag malagyan niya ng apoy ang yung kopra. Eh, ano to? Uy, kita na tuloy.
Okay mga kalakad, ito na. Dahil ngayon ang araw na to, napakaganda mga kalakad. Uh, walang ulan kahapon, mga uh, one thirty yata ng P M. Ayan, uh, nagsimula ang ulan kaya ganito ang nangyari. Kaya nag-initial si Buboy na gawin niyang ay pugo na tulad ng dati niyang ginagawa noon. Dito man, dito pa man din niya ipinugon yung mga na-deliver na. Tagal na, last year man siguro boy, yaging ito ay pa?
Hmm.
Ha? Unsa man to? January.
Wala.
So ayan mga kalakad si Buboy, hasta si yan, sali na si Lia, yung asawa niya mga kalakad. Batay ka Lia, magsalita ka, o sulsulti o.
Oh,
Ha? Maura gyapon nakita ka, wala nimo, di di kay mo sulti sa mga mga
maulaw ko ba? Maulaw.
eh, nakita na ka. Wala. <laughs> Ayan mga kalakad, uh, simulan na ng lagyang inaapoy, inapoy, pinaapoyan na ni Buboy, nag-apoy na.
Maulaw.
Ayan, kita ninyo, umusok. So ayan. Mm.
Matahan lang yun.
Mas okay ang kahoy ba no? Wala man tay kahoy. Na? So ayan mga kalakad. Siga-siga na ang ano, ang, ang apoy na ginawa ni Buboy dito sa pugon nito. Ayan. Yan si Buboy mga kalakad.